Magandang araw sa ating lahat. Bago tayo magsimula sa ating pagpupulong, dumako muna tayo sa isang panalangin na pangungunahan ni Architect Riona Reyes.
Iyuko po natin ang ating mga ulo at damhin ang presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal na Diyos, nagpapasalamat po kami sa panibagong araw at sa pagkakataong magtipon-tipon para sa pagpupulong na ito. Nawa ay bigyan niyo po kami ng malinaw na kaisipan, bukas na puso at gabay upang maging maayos at makabuluhan ang aming talakayan. Tulungan ninyo po kaming magkaisa, magdesisyon ng may katalinuhan, at kumilos para sa ikabubuti ng lahat. Basbasan po ninyo ang aming pagsisikap upang maging matagumpay ang aming layunin. Yun lamang po, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Maraming salamat sa napakagandang panalangin. Magandang araw sa inyong lahat. Sa pagpupulong na ito ay pag-uusapan natin ang magiging disenyo ng bagong parke. Ngayon, aking tatalakayin ang sukat ng lupa na gagamitin. Ang sukat ng lupa na gagamitin ay mayroong 1,500 square meters. Ang sukat na ito ay sakto lamang para sa lugar na pagtatayuan ng parke. Ngayon, ating pakinggan si Architect Nigel Uno Alcantara para sa posibleng disenyo.
Magandang umaga sa ating lahat para sa ating modernong eco-friendly na disenyo. Sa makabagong panahon, mahalaga ang eco-friendly na disenyo sa imprastruktura. Aking ipinanukala ang paggamit ng recycled at natural materials sa mga daanan upang mabawasan ang basura at carbon footprint. Kasama rin sa plano ang paggamit ng reclaimed wood at recycled plastic sa mga pampublikong imprastruktura tulad ng mga bangko at palaruan. Bukod dito, isinusulong ang berdeng espasyo at green roofs upang mapabuti ang kalidad ng hangin, bawasan ang init at maiwasan ang pagbaha. Ang mga hakbang na ito ay isang mahalagang ambag tungo sa mas malinis at sustenableng kinabukasan. Maraming salamat.
Para naman sa ikalawang posibleng disenyo, ating pakinggan si Architect Riona Reyes.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ang aming panukalang disenyo ay isang historical ngunit eco-friendly na parke na nagsasama ng makasaysayang pagpapahalaga at pangangalaga sa kalikasan. Magkakaroon po ito ng historical walkway na may interactive markers tungkol sa ating kasaysayan. Napapalibutan po ito ng native trees at recycled materials, benches, para sa mas preskong paligid.
Mayroon din pong open-air museum na may green roofs na tumutulong sa natural cooling at sustainability. Yung parke po ay ang gagamit po siya ng solar-powered lighting at smart benches na may charging stations. Pati na rin po yung rainwater collection system para po mapanatili ang luntiang kapaligiran bilang bahagi ng disenyo. Magkakaroon din ng eco-friendly art installations mula sa recycled materials na sumasalamin sa ating kultura. Sa ganito pong paraan, nagtatayo po tayo ng isang parke na hindi lang nagbibigay ng kaalaman tungkol sa kasaysayan, kundi tumutulong din sa pangangalaga ng ating kalikasan. Yun lamang po at maraming salamat.
Maraming salamat, Architect Riona Reyes. Ngayon, para naman sa pag-uulat ng inaasahang gastusin, ating pakinggan si Aedam stephene Layron.
Magandang umaga sa lahat. Para sa pag-uulat ng inaasahang gastusin, ang paggamit ng inaasahang gastusin ay humigit kumulang 3 milyong piso. 1 milyon para sa labor, 1 milyon at kalahati para naman sa materyales, at 500,000 para sa mga taong nagsagawa nito, para sa likod ng mga arkitekto at inhinyero. Para maisakatuparan nito, kaya 1.5 milyong piso ang ginamit para sa materyales. Bukod pa doon ang solar power equipment, rainwater equipment na gagamitin para sa eco-friendly park na itatayo ng aming programa. Para sa proyekto ito, nagastos tayo ng malaki, ngunit aasam-asam natin ito. Maraming salamat po.
Para naman sa pagtatapos ng pagpupulong, ating pakinggan si Architect Cedric Arenas.
Magandang araw sa ating lahat. Bago tayo magtapos, nais kong magbigay ng buod ng ating tinalakay ngayong araw ukol sa proposal na disenyo para sa kabuuang proyekto ng parke. Una, tinalakay natin ang sukat ng lupa para sa proyekto. Ang parke ay nakatakdang itayo sa Santa Lucia, Calumpit, Bulacan, na may kabuuang sukat na 1,500 square meters. Ang espasyong ito ay magsisilbing basihan para sa iba't ibang pasilidad at mga disenyo na magsisilbing benepisyo sa ating komunidad. Tinalakay din natin ang mga posibleng disenyo ng parke. Dalawa ang pangunahing tema ng inirerekomenda. Una, ang modernong disenyo at eco-friendly, at ang pangalawa, ang historical at eco-friendly na disenyo.
Ang parke ay magtatampok ng isang historical walkway na may interactive markers na magbibigay kaalaman tungkol sa ating kasaysayan at walkway ay napapalibutan ng mga native trees at recycled materials benches upang magbigay ng mas preskong kapaligiran. Bilang bahagi ng proyekto, magkakaroon din ng isang open-air museum na may green roofs na natutulong sa natural cooling at sustainability. Ang parke ay gagamit ng solar power lighting at smart benches na may charging stations. Sasama rin ang isang rainwater collection system upang mapanatili ang luntiang kapaligiran. Magkaroon din ng mga eco-friendly art installations mula sa recycled materials na sumasalamin sa ating kultura at kasaysayan. Tungkol naman sa inaasahang gastusin, ang kabuuang halaga ng proyekto ay mahigit kumulang 3 milyong piso. Naririto ang breakdown ng mga gastusin. 1 milyong piso para sa labor at paggawa ng parke, 1.5 milyon para sa mga materyales kabilang mga construction supplies, landscaping materials at iba pang kagamitan. 0.5 milyon para sa mga inhinyero at eksperto na tutulong sa disenyo at implementasyon ng proyekto. Sa pamamagitan ng tamang alokasyon ng pondo sa mga aspeto ng labor, materyales at engineering, tiyak na maisasakatuparan ang mga proyektong inaasahan natin. Bilang huling hakbang, nagkasunduan ng buong team na magsagawa ng isang panibagong pagpupulong sa March 10, 2025, kung saan ipipresenta ang mga final na disenyo, budget at timeline ng proyekto. Sa pagpupulong na ito, maayos nating matutukoy ang mga final adjustment at mga hakbang upang masiguro at ang maayos na implementasyon ng parke. Maraming salamat sa inyong oras at patuloy na suporta. Huwag natin kalimutan ang kahalagahan ng bawat kontribusyon upang maging matagumpay ang proyektong ito. Hindi lamang para sa kasaysayan, kundi para sa pangangalaga ng kalikasan at kapakanan ng ating komunidad. Maraming salamat at magtulungan tayo upang matupad ang layunin nito.
Maraming salamat po sa pagdalo sa pagpupulong na ito. Muli po tayo magkikita-kita sa Marso 10. Maaari na po kayong mag-leave sa meeting.
Maraming salamat po, mga architect.
Maraming salamat.
Salamat.
Ang proyektong Safe Walkways Project ay gagawin sa Santa Lucia, Calumpit, Bulacan dahil maraming taong makikinabang dito at angkop ang lugar na ito para sa proyektong ito. Gagawin ang proyekto sa loob lamang ng 4 na buwan dahil ito ang saktong panahon sa paggawa at kasya sa budget sa proyektong ito. Ang layunin ng proyektong ito ay magsagawa ng mas maayos, mas ligtas at maglagay ng solar-powered streetlight upang ligtas ang mga dadaan lalo na sa gabi.
At pag-aayos ng mga pedestrian lane signage upang maiwasan ang mga aksidente. At ang layunin ng proyektong ito ay panatilihin ang kaligtasan ng bawat isa pagdating sa kalsada.
Maraming hintayan ng sasakyan ang hindi sapat ang proteksyon sa init at ulan. Dahil dito, madalas hindi komportable ang mga commuters, lalo na ang mga guro at estudyante na araw-araw naghihintay ng sasakyan. May mga pagkakataon ding nagkakaroon ng pagbaha o putik sa waiting shed dahil sa hindi maayos na drainage system. Dagdag pa rito, ang kakulangan ng ilaw at charging stations ay nagiging problema, lalo na sa mga commuters sa gabi. Dahil sa mga suliraning ito, kinakailangan ng isang makabagong solusyon upang mas gawing ligtas, episyente at komportable ang paghihintay ng pampublikong transportasyon.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ito po ang ating plano para sa ating proyekto na Safe Walkway Project. Una, pagkikwenta at paglalahad ng mga gastusin sa proyektong ito. Yun ay aabutin ng 1 hanggang 7 araw. Pangalawa naman, pagsasagawa at pakikipag-usap sa mga taong gagawa ng Safe Walkway. Yun ay magsisimula hanggang sa 1 hanggang 10 araw. Pangatlo naman, pagsisimula at pagsagawa ng konseho para mapag-usapan kung paano maisasagawa ang Safe Walkway. Yun ay matatapos lamang sa loob ng isang araw. Pang-apat, pagsasagawa mismo ng Safe Walkway sa Barangay Santa Lucia. Yun ay magsisimula at matatapos sa 4 na buwan. At panglima, pagpapasinaya at pagbabasbas sa Safe Walkway. At yun lamang ay matatapos sa isang araw.
Magandang araw po sa lahat. Ako po ay narito upang ipresenta ang panukalang proyekto na naglalayong mapabuti ang kaligtasan at kaginhawaan sa kalsada sa pamamagitan ng iba't ibang mga hakbang upang mapahusay ang ating mga pasilidad at infrastruktura. Kasama sa proyekto ang mga sumusunod na aspeto. Mga materyales na may halagang 100,000 piso upang matiyak ang kalidad ng proyekto. Ang pangunahing bahagi ng pondo ay ilalaan sa mga materyales na gagamitin, kabilang dito ang mga kisame at mga poste, solar power streetlights, mga materyales para sa pagpagawa ng walkway, mga signage, at pintura sa pedestrian line. Ang ikalawang aspeto ay sweldo ng mga trabahador na may halagang 60,000 piso. Ang pondo na ito ay itatalaga sa mga sumusunod na mga tao na magsasagawa ng proyekto. Ito ay ang mga manggagawa, mga supervisor at mga seguridad.
Ang ikatlong aspeto ay mga gastos sa pagpapatupad na may halagang 10,000 piso. Ang mga gastos na kailangan upang maging legal at maayos ang pagpapatupad ng proyekto, mga permit at lisensya, at mga gastos sa pagpapadala ng materyales. At ikaapat na aspeto ay ang kontingensiya na may halagang 15,000 piso upang matugunan ang mga hindi inaasahang gastos o mga pagbabago sa plano. Maglaan tayo ng pondo para sa kontingensiya. Ang kabuuang budget na 185,000 piso ay magbibigay ng sapat na pondo upang masimulan at matapos ang proyekto ng maayos. Ang pondo ay nakalaan para sa mga materyales, sweldo ng mga manggagawa at mga gastusin sa pagpapatupad ng proyekto. Ang kontingensiya naman ay magsisigurado na tayo ay handa sa anumang mga hindi inaasahang sitwasyon. Inaasahan po na namin na ang proyektong ito ay magiging matagumpay.
Mga benepisyo ng Safe Walkways Project. Ano-ano nga ba ang mga benepisyo ng Safe Walkways Project? Unang-una, kaligtasan ng mga naglalakad. Mas ligtas ang daan para sa mga estudyante, guro at pedestrian. Maiwasan ang aksidente at sagabal sa trapiko. Pangalawa, proteksyon sa panahon. Covered walkways na proteksyon laban sa matinding init at ulan. Pangatlo, mas maliwanag na daan. Solar power street lights na eco-friendly at nakakatulong sa pag-iwas krimen. Tungo naman tayo sa mga makikinabang. Sino-sino nga ba ang makikinabang nito? Mga estudyante at guro, mas ligtas silang makakauwi nang hindi naaalala ang panganib sa daan. Mga pedestrian, hindi kailangan makipagsiksikan sa kalsada. Mga driver at commuter, mas maayos ang daloy ng trapiko dahil may hiwalay na walkway para sa mga naglalakad. At iyon ang mga benepisyo at ang mga makikinabang sa Safe Walkways Project namin.